No, Dylan. Hala. Taob. <laughs> Lakas ng hangin, ah. Ayan, naglaglaga na yung mga dahon natin. Ayan. Ang fall. Nalaglag. Tingnan nila yung ano, halaman ng mama mo. Nalaglag. <laughs>
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan, mamaya lilinisin natin to. Ayan. Ayusin ko yung panghigop namin. Di ba meron kami pambuga? Naghihigop din yun eh, tapos nagka-crush ng dahon. Pero pag hindi, hindi ko nakakabit. Iipunin ko na lang doon sa gilid. Yan, dyan sa gitna niyan. Tapos yung lawn mower na lang ang panghihigop ko. Nakakahigop naman yun eh. Ayan. Yung last year, di ba, ginawa namin yun. Ayan. Tara, Dylan. Tayo muna natin to. Ayan, lakas ng hangin. Pasensya na, lakas ng hangin. Ayan. Grabe. Kanina yung konti lang yan ah. Nalaglag lahat nung humahangin ng malakas. Kunin ko lang yung ano natin, basura. Dito kami ni Lani ngayon sa Asian store ulit. Wala na kaming stock ng mga seafoods. Mga galunggong, ganyan. Frozen nga lang pero okay na. Hmm. Saan ba dito? Laki ng bangus oh. twenty-two dollars. eleven ninety-nine ang bangus dito. eleven ninety-nine. Mami. Kikiam? Oh, dito kami bumibili ng mga yan. Oh, yan, kikiam. Medyo mahal nga lang yan. six dollars twenty-nine per pound. Ilang galong-gulong? Ah, galong-gulong. <laughs> Ilang galunggong kinuha mo?
Ito lang.
Dalawa. Ayun oh. Eto, ito.
Ah, two dollars seventy. Ito,
Oh, yun oh. two dollars pagka ano. Ay, two dollars.
seven dollars.
seven dollars dalawa. Pag single, three ninety-nine, di ba?
No. Dito kami bumibili. Meron pa naman kaming stock pero kailangan namin dagdagan.
Ano yun?
Ano, bituka. Pang pinapaitan niya halo ko. Gusto ko talaga magluto ng ano, ayun no, yung tulingan. Di ko lang alam eh, di ba ano, may lason daw yun. Para sa munggo. Sotanghon. Ayan.
Rice.
Ang dami dito mga ano, no, iba't ibang noodles oh. Ito yung binili nyo ah, masarap.
Ang sarap yun. Kaya lang parang ako na-high.
Na high blood.
<laughs> Parang akong sumasakit yung ulo ko.
<laughs> Ano to? Oh, kala ko lugaw. Wala ko ng Yakult. Dito ako bumibili ng Yakult. Tagi-isa kami ng Yakult. Magkano ang Yakult ah? seven ninety-nine. Ayan. Pagka dalawa binili mo, twelve ninety-nine. Fruit cocktail. Magkano ang fruit cocktail?
eight sixty-nine.
No? eight sixty-nine.
Yung tropical, four fifty-nine.
Ayan o. eight sixty-nine pagka sa Del Monte. Pero pag S W, Tropical, four point five nine. Yung paborito ni Lian. Kung gusto nyo kaming bigyan, ito ang paborito talaga ni Lian.
Spanish.
Matutuwang matutuwa siya. Yung ano, hindi to.
Wala yung gusto.
Yung tuyo na parang ano, yung sa R Kitchen. Wala.
Wala. Wala yung pinaka ano.
Nako. Walang tuyo. Yung gourmet tuyo. Wala, sardines to eh. five fifty-nine, no? Nako, wala. Walang stock.
Ay, yung corned beef. Ay, gusto niyo corned beef.
Hmm? Saan?
Ito corned beef.
Hindi, ano yan eh.
Grabe, mahal. twenty-four.
twenty-four. Hindi.
Ay, twenty-four, one hundred fifty-nine.
Hindi, ini, yan din yung nasa superstore.
Siyete.
Diba? Century Tuna, two forty-nine each. Yan. Argentina, eight ninety-nine. No?
Ah, meron silang anape.
Ayan pala. Eh, two twenty-nine lang, bili ka. Meron pa ba tayo?
Parang meron tayo dun.
Meron, wala.
Meron, parang wala lang ano.
Okay. Bumili ka na, mami. two twenty-nine. Hindi naman nasisira. Baka wala tayo dyan.
Ito yung ano, durog na.
Hmm, durog na. Hinahanap ko pa rin eh. Yung paborito ni Leah. Wala.
Ah, masarap pala siya sa isda.
Saan? Sa isda? Yung pinakurat? Hmm. Bakit kaya wala, no?
Malungkot tuloy ako. Wala yung ano.
Walang pa rin.
Ay! Ito yung sa Pilipinas, oh. Yung pag piniprito, no?
Oo, na lumalaki.
Lumalaki to eh. Walang presyo. Ano, terong with calamansi. eight ninety-nine. Grabe, no? Bagoong.
Bagoong banana.
eight forty-nine. Tingnan nyo yung Jupran. one ninety-nine. May ano, fresh buko. five ninety-nine. Rambutan. ten seventy-two. Uy, langka, oh. twelve thirty-eight. Ito, fifteen fifty-eight. Hmm. Ayan, oh. Mas maganda yata. Malaki. Magkano?
Oh,
four thirty-three.
four fifty-two.
five fifty-four. Ano yung kinuha mo?
Bok choy yung maliit.
Magkano? Ayun na lang, mami po.
Ano, uh, two seventy-nine.
two seventy-nine yan. Pero para mas maganda to. Maraming ano, dahon.
Hindi lang siya.
Yung tuwali, oh. nine seventeen. Pag magpinapaitan ka. Pork liver, two seventy-three. Depende sa timbang. Okay. O yan, okay na yan. Maglulumpiang gulay kami. May sitaw na tayo? Ay, meron pa kami sitaw pero six thirty-six ang sitaw. Puso ng saging, four eighty-nine. Sa okra, ganito karami, eight forty-six. Ay, may ampalaya. Ampalaya. Tama. Meron tayo ampalaya? four thirty-one.
Meron.
Meron pa?
Oo.
Ilan ang ampalaya doon?
Dalawa. One, two, six. Wala isang piraso.
five thirty-nine. Anong tawag dito? Patola. Yun, patola. Sayote, five oh five. Saan yung talong? four fifty-one.
Meron pa tayo? Kalabasa. Oh, maganda doon. Ginataang ano, no? Ay, bili ka na lang ng sitaw pa para igata natin yung ano, hipon.
Ngayon?
Oo. Ah, pwede natin ngayon igata.
Kunin mo lang.
Hmm, ulam namin. Ginatang hipon at kalabasa. six sixty-one. Magagata kami. Tapos, ano to? Tinatawag na Pechay Baguio yata to. one seventy-nine. Tingnan nyo to. Yung langka. Magkano yung langka?
Ay, kumuha ka na? Kalabasa?
thirty-nine fifty-three. Oo, oh, yun. Kalahati lang.
Hmm, chicken?
Hmm. Ayan, oh. May pre-taste pala dito ng rambutan. Ano? Masarap?
Mm-mm. Hindi siya mabuto na ano.
Pre-taste ng rambutan.
Ayun, oh.
Tingin. Hmm?
Mm-mm. Malaman siya.
Malaman. Ibang klase, no?
Walang buto.
Ano tawag sa Pilipinas? Ano to eh? Sa Pilipinas na may sanga pa to, di ba? Pag may ano, binibenta. Tawag dito? Long, long, ah, longgan.
Long.
Longgan. Ano? eleven dollars.
Ito yung price niya. seventeen.
Yan. Magdala rin kayo nito. one twenty-nine ang isa, panigang. Baka mas mura sa Pilipinas, di ba? Oh, depende pa. Ito, one point five nine. Uy, pan chow. Vegetable and crab sticks. Seafood yang chow. one sixty-nine ang isa. Yan. Sardinas, three sixty-nine. Ligo. Kaya yun. Yung mga kaya pa sa bagahe, dali na. May singit-singit na to, yung mga ganyan. <laughs> Tortillas, oh. Max Candy, two thirty-nine. two twenty-nine. Lollipop, three sixty-nine.
Ay, ni Franco.
Oh.
<laughs> Oo nga. Paborito ni Franco to. one forty-nine pala to. Tinatry mo na kay Dylan yan.
Hindi ko lang.
Bili ka. one forty-nine lang naman.
Tingnan natin.
Dalawa, two sixty oh. Bili ka dalawa.
Okay. Pero masarap nga to. Kaya lang matigas yung ano.
Hmm. Parang yun yata yung ina, sinasama sa kape. Di ba?
Two seven
Bread pan. Hmm.
Ah,
Bumili ka ng pambaon ni ano? Ni Dylan?
Isa lang. Nahanap ko yung ano.
Ayun, four ninety-nine.
Isang flavor lang yun. Gusto nila kasi yung ano, yung vanilla lang.
Ah, puro vanilla.
Wala silang puro ganun. So,
Sunflower. Oh, ma- mura lang pala tong sunflower. one ninety-nine. Yan, tignan nyo na yung mga price ha. Sa Pilipinas. Compare nyo na.
pwede naman sila magdala dito, mga ganito. No?
Oo, pwede sila magdala. Kaya nga sabi ko, pag kasya pa sa bagahe, magdala na ng mga ganyan. Kasi ano, medyo pricey dito.
Pag may mga anak.
No, lalo na pag may mga anak kayo, mere-merienda. Wala pa naman tindahan dito. Hindi kayo makakalabas na. Hindi katulad sa Pilipinas na paglabas nyo ng bahay, may tindahan dito, wala. Yan, mga ano.
Pang sasakyan.
Tapos wala pang sasakyan. <laughs> Lalong mahirap. <laughs> Bili tayo ng clover. Tortillas, kas muna. Sa tortillas.
Ito, Nagaraya. Dati paborito ko yung Nagaraya.
Oo, no, yung Nagaraya. two fifty-nine ang isa ng Nagaraya. Ito, Pansit Canton. four ninety-nine na isa nito, oh, no? Mahal na, four ninety-nine. Sunshine Pasta. Kulit oh, Sunshine. four fifty-nine. Magkano kaya ito sa Pilipinas? Comment nga kayo. Sunshine.
Wala nga yun. Sa Pilipinas, merong walang pangalan.
Oh. Eto, miswa. two thirty-nine.
Tayo.
Para sa ano, pag nagluluto kami ng, ano to?
Patola.
O, patola, tapos yung sa, sa sardinas, yan.
Joke.
Saan chocolate? Uy, paborito ko to nung bata, oh. point nine nine pretzels.
Oh, ninety-nine.
Hmm.
Ito. Ano ba?
Anong bata?
Yung ano, chocolate. Nabito ko na siya.
Hmm. Pagkain Pinoy to, yan, no?
Choco, choco.
Ang dami mga pagkain Pinoy dito. Choco Choco, oh. five sixty-nine each. Tsaka to, naalala ko rin to. four forty-nine.
Tingnan mo, may candy man sila. Tagal na nito.
Oh, candy mint. Magkano? four twenty-nine.
Tingnan, mahal din eh.
Hmm. Ito, oh, yung paborito niya, Pochi ni Lian. three twenty-nine.
Ah, dito pala sila bumili ng Kopiko.
Ah, oo. Kopiko. two fifty-nine, two fifty-eight.
Ito pa rin lollipop.
Pulburon, seven forty-nine. Gold, Goldilocks.
Oh, mama, oh, kakao.
How How.
Sa Pilipinas, ang hirap nito.
Oh, yan oh. Kaya Mikmik. four twenty-nine yan?
Hmm. Ito yung bigay sa atin dati ni ano. Ano yung bigay niya?
Subscriber?
Hindi, yung po galing sa Pilipinas. Sino nga, hindi ko natanda kung si, si ano, si
Ah, Lala. two forty-nine. Ito, oh, chalk na to. two ninety-nine.
Pabori
Hmm.
Lego.
Ito hindi ko kinaka, kinakain. Paborita. <laughs> Parang naano yung dila ko.
Ito, Pilipi.
Ayan, pilipit oh.
Hmm.
two sixty-nine.
Tamis nga ba?
Hmm. Tara. Hmm. Medyo marami na silang nakitang mga pagkaing Pilipino.
Hindi para dito.
Mga chichirya. Kung ano-ano.
Oo, oh, tingnan niyo lang ang price pag
Mister Chips. Oh. Tignan nyo price pagdating Choconuts. Chippy, two twenty-nine.
ay,
Piatos, one ninety-nine. Ay, Mikmik. Oo nga, no?
one sixty-nine.
Magkano?
one sixty-nine.
one sixty-nine, no? Mikmik. Mga Kopiko, magdala na rin kayo dahil mahal dito. Ano? Uh, mahilig kayo sa kape. Oh, pila mo na. Ayan, oh. Nescafe.
Ano ba dito? Ito?
Hmm. Yan. Bali lahat to, ah, uh, doon na lang. <laughs> Doon natin pakita. Ayun, hiring sila. Ay, nakita ko.
Alin?
Dito, hiring ngayon, oh.
Apply ka dito.
Oh, apply ka. Di sinik, no? Di ba pagdating? Ayan, hiring dito kung gusto niyo, full time. Sa Great Asian Market.
Sinik na kung layo naman ang pupunta.
Ayan, tapos lahat yon one hundred twenty-one point seven nine. Ayan. Kaya yun.
Saan natin sinakita si Larry ulit tayo nila?
Sa ano? Toyota?
Ah, oo nga pala.
<laughs> Sorry guys. Ayaw sumara nung sa likod natin.
Anong oras na ba? Madilim.
Six. Hindi, ano ngayon eh. Naka-forecast na ano.
Ulan.
Uulan bukas. Yun ang problema.
Oh, di ba sabi ko sa'yo, <laughs> ulan. Ba't sabi mo mainit?
Yun ang pro- Feeling ko nga mainit eh. Yun ang problema natin bukas. Doon tayo lahat sa loob ng bahay. Eh yung basement naman.
Ang nahuli pa dun.
Yung minuhuli pa dun, oh. Yung basement pa naman ginagawa. Ayan yung tinatawag na magi-Christmas light sa likod nyo. Tingnan natin kung pulis ang nakahuli o... Ay, hindi.
Hindi, ano siya.
Pulis nga nakahuli pero hindi siya yung naka... Ayan oh, ghost car ang tinatawag. Yan. Kuha na mo, mami.
Ayun.
Ayan oh, ghost car yan oh. Diba? Private vehicle yung dala niya. Pero pulis siya. Kaya yun. Kaya hindi ka masyadong...
Dito marami nanguhuli.
Oo, marami naghuhuli dito. Tsaka hindi ka pwede magpangkampante.
Dito nahuli yung katrabaho ko eh.
Kala mo walang pulis na nakasunod sa'yo. Kasi wala nakalagay na pulis pero naka-disguise sila. Iba't iba. May pick up, may kotse, yun, S U V, no?
Hmm.
Bigla na lang magki-Christmas light sa likod mo. Kulimlim, no?
Hmm.
Yan pala yung sinasabi nila, yung Sherwin Williams pa to.
Sure.
Yung Sherwin Williams, oh. Sa mga pintura.
Sa mga pintura lang.
Mm. Pero okay na rin naman sa mga Home Depot, mas may discount yung iba, di ba?
Hmm. Tsaka mabilis lang din ibalik.
Oo, yun. Yun ang maganda dito eh. Basta huwag mong bubuksan at gagamitin. <laughs> Hindi mo naman siya soli. Tingnan niyo yung ano, mga dahon, yan oh.
Mga da. Tingnan mo, yung mga daong pangalan sa bahay.
Yung dahon sa bahay. Bukas, maglilinis kami bukas.
Fall colors eh, no? Kanina sana eh, hinahanap ko yung part nung pang ano, panghigop eh, hindi ko makita. Bukas makikita na natin yan.
Nasa ano yun ah?
Saan ba nakalagay?
Sa likod.
Ah, nandun pala. Doon ako naghahanap sa ano kanina.
For rent.
Oh, rin to. Tignan nyo yun, oh. Nagbi-blink-blink ng red pag may tatawid. May pipindutin lang sila dito eh. Yun, wala na. Ito ang pag nalaglag, itong ganito karaming dahon, di ba? <laughs> Ang laki ng puno eh. Dito lang maganda eh. Pag bumili ka ng ganyan, nag-grocery ka, madali ka makakauwi sa bahay. Hindi ka tulad sa Pilipinas, no? Pagka umalis ka lang, punta ka lang ng S M o kaya palengke eh.
Abutin ka ng ano.
Maabutin ka ng siyam-siyam sa traffic. Kaya yung mga bago dito, nagkukwento sa amin, natutuwa sila. Kasi ano daw, natapos na daw sila sa ano, sa kalbaryo ng traffic. Yan. Dito sila napunta sa Regina. Kasi sa ibang city kasi ng Canada, yun, may traffic din. Pero dito sa amin, wala talaga. Tapos ang daming daan. Kunyari, na traffic yung isang daan, merong alternate route. Parang paikot-ikot lang eh, no? Paikot-ikot lang. Yan, dito pag sa school zone, sixty, ay sixty. Huli ka pag sixty.
Itong collegiate.
thirty ka lang dito. thirty ka lang kailangan dito. Kasi dito, kunyari ang ano nila, nakita ko ano eh, ang flag daw, yung rate nila, one hundred seventy dollars sa speeding. Pag lumampas ka ng thirty, may increase pa yon.
End of school.
Parang ya, magkano yata yun? Ito eh, hindi ko sure yung tamang presyo ah. Kunwari lang.
End of school na.
Oo. Kun kunwari lang na ano, na na twenty, kunyari, nadagdag twenty kilometers per fifty ka sa thirty, yun.
Mabilis ka na.
Almost three hundred dollars ang babayaran mo. Kaya yun. Kailangan mag-ingat ka talaga. Huwag kang mag-speeding. Yan o, yung highway. Tingnan yung highway sa amin yan. Oh. Di ba? Walang traffic. Tuloy-tuloy lang. Kaya nakakatuwa dito.
Tapos yung bus naman, yan, tingnan yung bus. Marami naman bus dito. Every fifteen minutes yata yan eh.
South. Punta sa South.
Dumadating sa bus stop na iniintayan mo.
South Express.
Expressway dadaan yun.
Mm.
Pupunta siya ng south pero dun dadaan sa ano. Parang ano yata. Hindi sa looban. Ay, ito yung kamukha ng sasakyan natin, oh. Pero kulay blue lang, no. Ganda ng kulay, ah. Kulay blue.
Oh, thirties.
Yan, oh. thirty, seven to seven. seven A M to seven P M. Yan. Mga seven oh one, pwede ka na lumampas sa thirty.
Sa school zone.
School zone yan. Kaya mag-iingat kayo pag nandito kayo.
Paano pag di mo alam ang kung school na yun?
May mga paskil naman eh, na school zone. Makikita mo kaagad. Kailangan nga, mapagmasid yung mata mo. Hindi basta-basta na drive-drive ka lang. May nakalagay naman eh. Yan, dito na kami sa bahay. Di ba? Ang bilis. Ganun lang. Kaya yung time mo dito, hindi masyadong mauubos sa traffic. Ayun. Kita-kits na lang sa susunod na vlog. Na kami sa bahay. Kita-kits sa susunod na vlog. Ingat po kayo. Maraming salamat sa laging panonood. Bye-bye.